Mga karaos, good morning po. Ito si Kuya Richard. Kuya Richard, good morning.
Good morning.
Ayan. Araw po ng Sabado ngayon, payroll namin bali June 16. Tama ba tayo? Oo, tama. Ah, hindi, June 15 pa lang yata. Double check natin para sigurado. <laughs> Ayun, June 15. Yan. June 15, araw po ng Sabado. Ayan, nag-overtime po si ano rito, si Kuya Dindo at saka si Kuya Richard. Ayan, hanggang alas 9. Ayan, check natin yung mga nagawa nila. Si Bilog at Adonis, mga karaos, mamayang hapon or baka bukas na po sila makagawa uli rito. Yan, pinagpatuloy lang po nila to, framing pa lang. Kuya Boy, good morning po.
Morning, boss.
Ayan, si Kuya Boy naman tinatapos niya na lang po sa mga outlet and switches. Yan, kahapon nabilhan na po natin yan. Ayan. Tapos dito po, ito po yung mga nagawa kahapon. Yan, nabuhusan na to. Bali meron po siyang suportang bakal dito. Ayan na yung pinaka magiging bar counter niya. Tapos sa tiles, ito pa rin po yung gagamitin. Kung ano yung ginamit natin sa kitchen counter. Ayan. Si Kuya Richard, lilipat po siya dun sa phase 3, yung ating third project po dun. Pagpapatuloy niya lang po yung installation ng tiles dun sa wall. Habang kinukumpleto naman po natin yung tiles dito. Yan, may tiles pa po tayo rito. Siguro magkukulang pa to. Medyo madami-dami rin po yan. Siguro mga nasa 4. Yan, bali kulang na. Ang gagawin ko lang naman, papapalitan ko lang yung sumobra. Yung ibang rito na tiles, yung para sa hagdanan to. Yan, extension na nga rin po pala to nila. Yan, kaya yung steps maba na. Kuya Dindo, good morning po.
Good morning!
Yan, good morning. Ang kasama pa rin ni Kuya rito si Louie pa rin. Louie, good morning.
Good morning.
Yan, malinis na rito. Kuya, tool white na ba to? Oh, tool white na to, no?
Uy,
Oh, isang pato. Yan, linis siya agad dito.
Bali, hindi pa tuluyang matatapos to kasi may tambol pa yan dyan eh. Pero papapriority na natin. Tapos dito naman, yung mga kornisa, ako na po yung inatasan ni ma'am kung ano pong kulay ang gagawin natin dito. Okay, bali kukuha lang po tayo ng kapirasong PVC panel. Yan, meron tayo dyan sa baba. Tatapyas lang tayo. Tsaka yung PVC panel na ginamit sa kwarto, tsaka rito. Ang papatimplahan po natin yung kornisa. Bali, tig 2 litro kasama na hanggang baba. Yan, malinis-linis na. Ay, mga pintuan na lang. Bali, may mga retouching pa to. Meron kaming ginagawan dati, doon gumagawa sila Bilog at si Adonis. Yung ginawa po namin dati ng bahay, bali nakaschedule yun ngayon para sa bubong at saka sa grills. Yan, tapos bukas, balak yata nilang pumasok bukas dito. So yung pagpasok naman ng linggo, hindi naman po sa pilitan yan. Yan, bali kung sakaling may gusto lang at nangangailangan. Yung iba kasi kailangan din talaga ng extra budget. Yan, dire-diretso na to. Bali 1 by 1 na tubular na lang kailangan nito. Tapos yung pinaka-framing ng ating mga hardy planks, halos sa okay na, kompleto na. Alright, tara. Umamo na tayo rito sa hardware. Yan, binayaran natin ibang materyales na pinadeliver natin. Yan, salamat sa pala. Sa pala at saka sa metro. Yan. Libre na yan. Thank you. <laughs> Tara. Pupunta naman tayo dun sa paint center ni Kuya Johnny. Dito lang sa may Pintas. Eh, papatimpla na kagad natin yung pintura na kailangan natin doon sa kornisa. Tara. Ba. Dito yan, boss. O may papagawa si Kuya Johnny ah. Eh Johnny, ano ipapagawa mo?
Papagawa na ako ng ano, extension, boss.
<laughs> Kaya kaya mong kunin to, kuya?
Hawig lang yan, sir.
Ah, hawig lang.
Oo.
Tig 2 litro.
Bali, papunta na tayo ng paradahan. Ayan, bali, diretso tayo dun sa may tile center. Papalitan natin yung tiles. Masarap magbiyahe ngayon, bakasyon eh. Hindi masyadong traffic dito, kaya dire-diretso yung biyahe natin. Kakasabi ko lang, hindi traffic dito eh. Yan, traffic. <laughs> Ah. Pa rito. Sige ha. Ayan, mas malaki. Bili tayo ng grasa para dun sa shipping gun. So ito yung ginagamit natin. Yan, National Multi-Purpose Lithium Grease. Yan sa shipping gun natin. Yan, dito na tayo sa City Mini Home Depot. Sige, sige. <laughs> Ayan na. Bali, hindi naman na natin to binili. Yan, pinalitan lang natin ang dala natin kanina. Tara. Pre! Naka! Ge, ge, ge. Ay! May pahabol? Oo, may pahabol ah.
Patingin ng resibo ko nga. Tama naman eh.
Yeah, okay na. Pag change item kasi, nasa inventory rin kasi nila yan, kaya kailangan nado-double check. Yan, gusto ko lang i-share. Ayan, nagte-thank you sila sa akin. May nangyari kasing senaryo rito kahapon. Yung laging nag-aasikaso sa akin dito sa City Mini Home Depot, yung lalaki na laging nag-a-assist sa akin sa tuwing umorder ako rito, na-charge siya ng worth of 1,000 pesos kahapon. Yan, gusto ko lang i-share. Gusto ko lang sabihin dito sa vlog. Bali, talagang sa lahat ng aspeto ng trabaho nagkakamali. Ang masakit lang kasi hindi siya napagbigyan nung bumili ng tiles. Kaya siya na-charge ng 1,000 kasi sinagot niya yung delivery. Ayan, sana ano, syempre tayo ay naaawa naman kahit papaano nakakaluwag-luwag. Yan, binigyan natin po si Kuya. <laughs> Nabutan natin. Syempre, hindi naman ganun kalaki ang sahod dito sa Cavite. Ano lang po rito, provincial rate.
Ayan, nakakaawa din na macha-charge siya ng ganong kalaki. Magkano lang naman po yung sinasahod nila. Ayun lang, shinare ko lang. Okay na tayo rito sa tiles. Actually, meron pa akong tiles dapat na pipick upin sa Tion Paul dun sa may 13. Kaso nga lang wala akong kasiguraduhan kung nandun na. Since hindi pa naman ikakabit yon dahil si Louie nandun sa phase 6. Siguro bukas, araw ng linggo, baka bukas sila. Ipagpapabukas ko na lang. Yan, diretso muna ako sa phase 3 sa ginagawa ni Kuya Richard. Yan, titingnan ko muna yung mga ano doon, yung mga gagawin. Dito sa kanang bahagi ng Bagtas area, dating palayan to. Pero may mga ano na oh. May mga excavator na oh. Ano kayang gagawin dito? Yun oh. Napakarami ng subdivision dito sa area namin eh. Kung subdivision pa to, mas maraming trabaho ang papasok dito. Wala tayong idea kung ano yan. Baka gasoline station. Muntik ko na makalimutan, nagpatimpla pala tayo rito kay Kuya Johnny ng ano, ng pintura. Ayan na. Buti naalala ko. Okay na. Ah, gagawin mo pa lang. O sige, maghihintay ako. Sige, sige. <laughs>
Hindi tayo tig isang litro.
2 litro. Kailangan dalawa.
Dalawa?
Kailangan niya may pasobra kasi alam mo naman, galing sa timpla ng tao. Pag galing sa timpla ng machine, consistent, di ba? Oh. Mukhang pagod na pagod ka.
Di, ano natin?
Aga-aga pa.
Kaya nga eh.
Mukhang daming tanggap ka agad ah. Yan, na dinala ko rito ng maaga pero yan, gagawin niya pa lang. Hintayin na lang natin. Kuya, paabot nga yung isang PVC ano, paano? Yan.
Pakita ka dyan ang vlogger eh. Para makita si Kuya Rule.
<laughs> Ayan, bali, nag-decide na lang ako na isang kulay na lang lahat ng kornisa kasi mahihirapang kunin yung ano, yung ganitong kulay.
Picture nga siya, Kuya Rule. Makita po mundo.
Bali, babagay naman siya kasi isa lang yung base color na ginamit. So, ito. So, ito yung kukunin natin. Para mahogany to, ano? Mahogany.
Mahogany brown.
Eh, bali, isang galon na. Eh, isang galon na. Ayan.
Ilan pa?
Eh, halos okay na. Ayan. Ayos. <laughs> Oo. Ito muna yung una kong binalikan, yung phase 6, kasi halos lahat ng dala ng owner natin eh para rito yung tiles at saka yung pintura. Mukhang malakas na ulan to. Oh. Si ano nga pala, si Master Jojo, meron po siyang ano, may lagnat po siya kaya hindi po natin siya nakikita ngayon sa video. Tapos yung ibang kasama natin, bali nakapagpahinga po ngayon. Bali pahinga po sila kasi hindi pa naumpisa yung ibang project. Kaya nandiyan na po yung ano.
Alin po dyan, sir?
Ito. Yan, yung may plastic.
Tapos
Kuya, isang kulay na lang lahat yan.
Ah, lahat na to.
Lahat na yan. Okay. Kasi yung base color halos pareho. Sige. Ayan. Yan, tiles para dito. Bali yung counter at saka yung sidings. Panigurado to, uulan talaga to. Ayan oh, mababa yung ulap. Ay. Kuya Boy, iwan ko na sa'yo.
Ito, bago? Bago pa upusin.
Oo, bagay. Oo nga.
Coach, yung ano, kinulang tayo ng ano, isang switch. Tugang yung naibigay sa'yo eh, na isa.
Tugang ba?
Oo, dapat one gang. Ngayon, kinubert ko na lang ito.
Ah, sige. Plate na lang yung ano.
Oo, ayan o, ayan. Sakay ng dirito sa hagdan.
Ah, plate na lang. Ah, sige.
Plate lang, kailangan yan.
Sige, sige.
Buo na yan, kompleto na yan.
Ah.
Andiyan lahat ng mga sakit.
Ano, sure ka talaga? Hindi ka sasabay? Oh, sige, sige. <laughs> Ayan, pabalik na po tayo ng ano, ng phase 3 naman. Tapos si Kuya Boy papunta na rin dun. Ayun nga lang, ayaw niya sumabay. Yan, sinasabay po natin siya. Ipapatong na lang sana sa carrier nitong owner yung bike niya. Kasi uulan na eh, oh. Sabi ko, sumabay na. Yeah, maambon na. Lumakas. <laughs> Yeah. Ay, hindi na dadala yung tile cutter. Oo nga, nandun ako, galing ako ron. Sayang.
Eh, kaya pa naman. Sa dulo na lang yung ano. Daw naman matitira.
Oo. Sige.
Subo.
Kasya. Kasya. Tingnan ko yung ano, yung pagkakakabit mo doon sa taas. Ay, ayan kuya, ganyan. Oh, ayos yan. Ah, malinis. Ito na yung update dito. Ito yung napili ni ma'am. Ayan oh. Meron siyang design na ganyan. May siroho lang talaga doon oh. <laughs> Maliit lang. Oo.
Sige. Yung project naman natin dito sa ano, sa phase 3, itong second project natin. Bali, nagpaano muna ako ng tao rito. Nagbawas din muna ako kasi yung gate pass natin dito tuwing Biyernes na lang. Pero ang nangyari kasi, kakahapon, walang tao sa opisina. Ayan, tuwing Biyernes na nga lang yung pag-sign nila o pag-approve ng gate pass, pero wala pang tao. So marami pa ako kasing ipapasok na materyales dito. Yung kagaya sa gate, ayan yung sa gate, yung sa PVC roofing. Yung balita nga pala sa PVC roofing, okay na. Tapos nabayaran na rin natin. May di-deliver sana ngayong Sabado. Ang problema, yun nga, yung gate pass natin, na-expired na siya kasi 1 week lang yung validity rito. Ngayon, hihintayin natin na may pasok natin yung mga bakal para ibabalik natin yung mga gumagawa rito. Pero si Kuya Boy, kanina, dito na siya papunta, ipagpapatuloy yung mga electrical. Ayan, para may update din tayo kay client, di ba? Kaya lahat pinapaliwanag natin. Yan, okay na yan. Na epoxy primer na natin yung trusses kahit ganyan pa. Tapos may QDE enamel finish na siya. Kahit mag-ulan-ulan yan, ayos yan. So yung mga inaabangan natin na papasok dito, yung spandrel para sa ceiling, tapos yung para sa gate, tapos yung pinaka-design ng gate, 1x3 at saka 1x1. Ayun nga lang, hindi pa approve yung gate pass. So titingnan natin dahil ito namang unit na to, updated naman to sa monthly dues, sa permit, kompleto. Tingnan natin kung ano yung discarding magagawa namin ni Mrs. Para mapadali yung pag-approve. Ito yung dati naming ginawa na. Bali, extension yan sa likod lang. Yan, dito gumagawa sila Bilog at saka si Adonis. Minsan sinasama ko pa rin sila sa video hanggat sa kaya ko silang mapuntahan. Kasi pag nakalimutan po natin yung mga attendance, syempre sa payroll kailangan natin na mailagay lahat yan. Donis, good morning!
Good morning.
Log, good morning, Log!
Good morning.
<laughs> Ayan.
Sa ating mga pre.
Ayan, nag-ano sila rito. Nagbububong. Yan, buong ano na sila rito, buong araw.
Ayun, oh, sabi mo.
Ayan. Bale ito mga karaos, after break time. Yan, bigay na tayo ng update. Yan, mag-alas 4 na. Yan, ginagawa pa lang namin yung payroll ni Mrs. Bale ito nga po pala, gusto kong batiin si Sir Charles and Ma'am Reggie. Salamat po sa pag-invite nyo dito sa unit nyo sa Phase 5. Ayan, sana matuloy po tayo. Yan, nagpa-ocular visit sila sa amin kanina. Medyo mataas po yung lupa. Medyo naka-elevate po yung bahay. So, ganun naman po yung mga bahay dyan sa Lumina Homes Phase 5 na isang Angeli 54 square meter na single firewall.
Yan, God bless po. Ingat pag-uwi. Yan, shoutout po ulit. So punta na tayo sa ano, sa phase 3 muna, then babalik po tayo dun sa phase 6. Yan, tara. Okay, dito na tayo sa phase 6. Dapat babalik dito si Kuya Richard pero tinapos niya na yata yung mga gagawin dun sa ano, sa phase 3, yung mga pinagagawa natin. Ah, Kuya Dindo, nakaubad. Mainit ba daw, Kuya? Mainit? <laughs> Yan, bali halos okay na si Kuya Boy dito sa mga electrical. Yan, bali yung mga magpapatuloy na lang ng mga electrical dito, yung mga installation, kagaya rito. Sa finishing carpentry, syempre may mga electrical yan. Tapos yung ibang part dito sa unit, yung mga ceiling. Bali, lalagyan po ng mga ilaw yan, may mga center light yan. Kaya abangan natin yun kasi mga kakaibang ilaw ilalagay rito in order lahat sa online. Yan dito, bali sa electrical na lang nito sa ano, Ray Kasi ito itatiles na lang. Siyempre pag Sabado baka wala na mag-OT kasi Sabado may mga ano yan, may mga gathering din sila. Yan, relax nila yan, relax Sabado. <laughs> Second floor. Okay, second floor. Bah, pinturado na. Pinturado na rito, oh. Retouching. Ay, sa pader. Yan yung kulay nga pala ng ano, pinapintura natin kanina. Tapos hindi pa pala nababalikan nila Master Batang yung ano rito. Isa salamin. Ayan oh. Maganda ba, Wi? Bagay? Oh, bagay na. Yan na, tayo na po yung pinapili ni Ma'am dito kung ano yung ipapahid natin kulay ng pintura sa mga kornisa. Yan, bali yung touch ng ating ano, yung touch ng ating final touch nitong ating pader na po siya. Tool White by Davies, lagi niyo na yung nakikita. Ang tema kasi ng ano, ng design nitong interior, minimalist lang. Minimalist lang yung design. Tsaka aesthetic. Aesthetic. Yan. Oh, meron na rin dito. Oh. Yan yung kulay ng pintura na pinatimpla natin kay Kuya Johnny kanina. Oh. Halos ganyan lang din yung kulay ng ano eh. Nitong mga pinto. Parang ganyan lang din yung kakalabasan.
Yun lang sir, bagay.
Oh, bagay na kuya. Bumagay na.
Bagay.
Oh.
Tama lang.
Ayan, bumagay po yung ating pinatimplang pintura para sa kornisa. Sakto lang yan. Kuya, bali isang galon na yan, no? Lahat-lahat na hanggang baba.
Ito lang. Sobra ng konti lang.
Oo. Wala tayong overtime, kuya. Sabado, no?
Wala.
Wala, di ba? <laughs> Si Louie mukhang ano eh. Mukhang pwede na mag-overtime to, no, Will?
Ah, well. Ayan, shout out kay Ma'am Gladys. Yan, ingat po sa biyahe. <laughs>
Bon voyage!
Yan, ingat po sa biyahe. Yan, kami na pong bahala sa inyong bahay. Ah, magaling rin pala mag-cuttings to, no, Kuya Dindo, no? Itong bayaw mo. Magaling din eh, wala pang asawa, no? Kaya hindi nanginginig yung kamay eh.
Nanginginig na ako.
Ah, nanginginig na. Marami tong asawa, mga pusa, aso. <laughs> Okay. Okay na tayo rito. May iwanan uli natin itong unit. Day off tayo bukas. Pero mukhang meron na naman papasok. Ayan, para gumawa nitong gate, ipagpapatuloy. Ika nga, lagi ko sinasabi, yung pagpasok naman po nila ng linggo. Maganda talaga may pahinga, pero minsan sila talaga nagpe-presenta dahil kailangan nila ng extra budget. Ayan, pagpapatuloy po itong yung gate. Okay, ito yung ating final update sa vlog natin ngayong araw po ng Sabado. Mga karos, pasensya na nga, no? Sinubukan kong mag-vlog ng nakaharap yung camera. Pero itong ginagamit kasi nating camera na GoPro, pang exterior to. So pang labas, action cam kasi siya. Mas maliwanag siya kapag nandito sa labas. Pero pag nandun na sa loob, medyo malabo. <laughs> Yan, pag nakaharap sa akin. Yan, bali si Kuya Richard yung nandito. Ayun, oh. Sinap din si Kuya, linis na. Yan, check natin tong ginawa niya. Ayan. Bali mga karos, yung PVC ceiling panel pala na to. Hindi po to dito. Nilagay ko lang po rito muna. Ito po ang kulay niya, no? Brown. Ayan, parang maple to. Ito yung paggagamitan namin ito dun sa port project natin dito, yung taas lang. Yung mga binagsakan ko ng tiles, ng pampartition. Dito ko muna nilagay kasi 4 meters ang haba nito. Mababali ito doon kapag ka nilagay natin doon. Bali, nandito lang muna sa loob. Tapos pag kailangan na, saka na lang po natin ililipat. Bali, mga ano yata to, 22 piraso. Ayun si Kuya Richard. Lilinis na lang. Okay, discuss muna natin itong ginawa niya. Ayan o, yan yung accent para dito. Actually, itong pader na to, ang plano ni client dito, ano na lang sana, pintura lang. Tapos, humiling siya sa akin kung ano maganda. So, sinuggest ko ito. Yan, tiles na lang.
Yan, hindi na ako nagpa ano dito, hindi na ako nagbigay ng additional kay ma'am. So nasa pag-uusap naman namin yan. So previous ko na po sa kanya yan. Yan tiles na yan. Pero kung pintura lang yan, magkano lang gagastusin sana? Medyo magastos dahil ilang peraso rin to? 12? 12 peraso, bali kulang-kulang 200 ang isa. Multiply nyo kung magkano yun, more than 2,000 din. Plus yung adhesive din na ginamit. Tapos yung slab dito, ayan, pinantay na po namin yan. So yan na po yung landing niya, isang step lang. Tapos yung tiles na nagawa rito, yan. Ang ganda ng accent. Ito. Yan, para maiba naman. So ito pinag-usapan din namin ni ma'am. Meron siya sa akin diniscuss noon na gustong-gusto niyang gayahin doon sa dating ginawa namin. So pinapili ko siya pero ito yung ending namin. Bali yung flooring niya ganyan din dito. And ito nga po pala, sa Tion Paul, nagkulang tayo. So 2, 4, 6, 8. Yan, 8 pirasong tiles. Yan, bali gagawin ko ng 10 kapag ka nakakuha ako kasi kasama pa po yan dyan. Yan, yung iba rito may basag. Yan, sa mga susunod na araw, pwede na ipagpatuloy ito ni Kuya Richard. Yan, siya, pwede siya magpa ano nito, siya yung gumawa. Habang si Louie nandun sa phase 6. Yan, si Kuya Dindo kasi walang kasama dun. Kaya kailangan niya ng kapartner doon. Kaya pinartner natin siya kay Louie. Total naman magbayaw sila, iisa lang yung bahay na inuwian nila. Kaya kahit angkas na lang si Kuya sa motor. Okay ka lang dito, Kuya? Ah, ayos lang. May nainom ka tubig.
Ayan, teka na lang.
Ayun, sakto. May sahod na tayo. Yan, may pinagpaplanuhan din kami ni Kuya Richard bukas. Baka pwede siya. Pwede ka, Kuya? Kailangan na ng kapartner. Yan, merong unit dito sa phase 3 na tumutulo yung slab niya. Yan, bali, balak magpa-service sa amin. Magpapa-repair. Kaya abangan natin yan. Okay mga karos, hanggang dito na lang po muna yung vlog natin. Ngayong araw po ng Sabado. Yan, kita-kita na lang for the next video. Ito, paalam po muna. Tapos mamaya, payroll na tayo doon sa bahay. Yan, let's go. Tara.
Resibo naman.
<laughs>
Ito, ma'am, oh.
Resibo.
Ayan na.
Abi mo na lang, Ricky, ah.
Ayan, sahod na tayo.
Ah, ma'am, walang problema.
Sahod.
Si Kuya
Yan ka, Marvin.
Dindo muna.
Ayan.
B69.